Unbox na po. Ana, ipadala na ba na si Rigorer og box?
Alak na naman!
So, uban ko ninyo ato ni unbox na naman. Kinihubag daw atong tiil. Padala daw tag sapatos ni Rigorer. Kamu gusto mo og sapatos? Atong hubagon ninyong tiil. Pagtuo na ako upat ni kabuok or tulo ka buok. Pero imong uyab tagduha.
Huwag mong subukan.
Ah. Di ba apil ang medyas sa karaho? Grabe ka nindot ang medyas sa Rigorer. Oh, moly. Unya ah. Ano sa na itong sudiri so. Tulo ka buok, guys. Ooh. Lami. Austin Reaves one. Austin Reaves two. Og kini mo siguro ni ang tsinilas. Bag-o ni siyang gawas ron nga tsinilas. Shark three ata ni. Oh, Shark three. Wow. Hmm. I-follow ninyo ilang page, no? No? Rigorer. Atong itag diha. So i-follow ninyo ang Rigorer. Mo ni ang Rigorer A R two, no? So naa na ta. Padalhan na ta sa una.
Uy, uy, sana all.
So daan na pud siya gipada karon. Ha? Duha na. Ooh. Mao ni ang A R two nga Milky Way. So, pareha sila, oh? Pareha sila ha. Grabe. A R one eh. Mo ni siya. Hmm. Pink na pod. Pink na pod. Pink na sa una. Pink na pod ron. Imong buga nito. Mo ni ang buwak nga matang tang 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 oh. Di ba? Tang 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 na. Grabe ka gwapo oh. Murag ako.
Sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
Ang sleeper gyud oh, murag kag nagsakay barko. Ang medyas, grabe ang medyas niya ba. So grabe, so may logo siya ni Austin Reaves, no? Og naa siya logo ni Rigorer.
Di ba pareha? Oh. Kay pareha sila A R two. Ang kalahian lang ang color. Ang dire buwak-buwak ang nakabutang. Ang dire ang logo ni Rigorer, ang sniper. Dire sa tongue part, uh, naa siya mga multi uh, uh, grain na foam and para mas nami ang iyang uh, dila-dila. <laughs> Oh, nya mao sad niyang outsole. No, mura siya og uh, foot uh, thumb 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 mark or uh, foot, basta mao na na. Pero diri sa A R two, ayan, grabe ka webe-webe. So, serious ta gamay guys, grabe ka underrated ang uh, Rigorer nga brand, no. Dahil di siya ingon kadyo pa nga sikat. Pero grabe jud kanindot siya gamiton, promise, no. Kay nakasuway naman tag mga Rigorer, pero grabe jud siya kanindot gamiton. Uh, kini kay nasa man ni sa one hundred dollars man siya or five thousand nine hundred. Kung ikumpara nimo siya sa mga sikat na nga brand sa quality, no, kung mag-base ta sa quality, ang price niya uh, makaingon ko nga naa sa ten thousand plus. Mo nang i-try na ninyo ang Rigorer. Sa mga nananaw nga ning abot diri sa part nga video, video. <laughs> Gusto na ako ipaibaw sa inyo na gusto pud na ako i-share ning mga blessing nga diha ninyo. So mag-post lang ta sooner regarding that. Regarding that. Mag-post lang ta sooner para ma-share na to or unsaon na to para makadawat pud mo sa blessings nga nadawat nato. So sa karon i-share og i-like, uh, follow ang atong uh, video unboxing, and thank you.